Bibili muna tayo ng folder na gagamitin natin mamaya. Tara guys, samahan ako. Ito nga pala yung ating So yan guys, ito lang muna yung gagamitin natin pambura kasi wala tayong nahanap na pambura guys. So magsisimula na tayo mag-drawing. Guys, pagkatapos natin mag-drawing, eh, syempre maggugunting naman tayo. Oh, hindi. Kano nga muna pala tayo mag-color, di ba? Kailangan maano natin, ma-perfect natin ating prutas o gulay. Finally guys, natapos na tayo sa pagkulay at eto na ang ating resulta. Ang pechay nga pala hindi natin kinulayan kasi puti naman talaga yung kulay ng pechay. Kaya okay lang yan kahit hindi na kulayan. Yung ano niya, pinakatangkay guys. Yung pinakadahon lang yung ating kinulayan. Kaya okay na yan. So ang gagawin natin ngayon is maggugunting naman tayo guys. Kailangan muna natin siyang guntingan. Para hindi tayo. At yan, at hanggang dito na lang ang ating video. Maraming maraming salamat.